Ala eh, bakit kaya aring si Kasumpit na ari kuwan? Ayaw pang matulog? Eh bakit nga kaya? Dahil si Kasumpit ay meron taunang tradisyon sa kanyang buhay na taon-taon na tuwing sasapit ang bagong taon o hating gabi ay nagbibilang ng barya, baryang inipon niya sa buong taon. Ayan, at bibilangin niya yan maya-maya lang. Oh, at ang sabi niya, total, kaarawan daw ng kanyang may bahay ay ireregalo niya. At pagka siniswerte daw si Kasumpit, ay i-date niya, ay, ang daming dalang pera, ang dami, isang bag na barya ang naipon sa loob ng isang taon. At yan daw ang kanyang ipapa-birthday. Wow! Sa kanyang may bahay. At kaya abangan natin ang kanyang pa-birthday kay Mamsi. At abangan din natin, mga kasumpit, kung makakailan ito. O ibig kong sabihin ay kung magkano ang kabuuan ng kanyang naipong barya sa loob ng isang taon para sa January 8 na birthday ng kanyang may bahay na 60 taong gulang. Kaya masayang masaya si Kasumpit dahil mararating ng kanyang may bahay ang ika-60 kaarawan na malusog at malakas ang katawan kahit na maraming pinagdadaanang mga problema sa buhay tulad ng pagkakaroon ng pagkakasakit, tulad ng pagkakaroon ng mga tinatamasa nating mga problema sa ating kapaligiran, lalong-lalo na sa paghahayupan. Bagamat ganon, si Kasumpit ay hindi nawalan ng pag-asa na dahil sa kanyang pang-araw-araw na gawain ay siya ay may natitirang barya sa kanyang bulsa at ito nga ang kanyang ginagawa. Ito ay iniipon niya. Sabi nga, kapag ka may isinuksok, may madudukot. Kapag may itinanim at namunga, ay may aanihin. Ito na po yon, mga kasumpit. Ito na po yon ang resulta ng ating pag-iimpok. Hindi man malaki, ito'y malaking katulungan, lalong-lalo na sa aking may bahay na susurpresahin ko. At yan ay gagamitin ko. Totoo po yan, mga kasumpit. Ang aking may bahay ay i-date ko at isasama ko pa ang kanyang mga kapatid at mga pamangkin. Upang sa ganon, yung aking nabilang na barya ay aking gagamitin para kami ay makakain sa masarap na restaurant para i-celebrate ang kanyang ika-60 kaarawan. Ayan, kaya yan ay nagkakahalaga siguro ng mahigit na 8,000. Ayan. At yan ay aking uubusin sa araw ng kanyang birthday. Oo. Kaya mga kasumpit, ay sa ganitong pamamaraan, hindi natin nalalaman na tayo pala'y nakaipon. At yan po ay pinag-ipunan ko, mga kasumpit, sa loob ng isang taon. Maliit man ang naihuhulog ko o malaki man sa buong araw, ang mahalaga, tayo ay nakapag-ipon.
Oh my God.
At yung ating mga pangarap ay natutupad. Yung pangarap natin para sa birthday ay may isa sa katuparan sapagkat meron tayong gagastusin. At siyempre, hindi na uutangin ni Kasumpit. Hindi na hihingin kay sa may birthday sapagkat meron na tayong magagamit. At hindi ko lang alam kung saan gusto niya. Sa Mang Inasal. <laughs> Mang Inasal. Hindi kumakain yan. Sa Max. Sa Jollibee. Aba, ay doon pa sa iba't iba. Hindi natin alam kung ano-ano mga pupuntahan natin. Pero basta yung ating nabilang na ito, na ito'y nagkakahalaga ng 8,350 ay uubusin ni Kasumpit sa araw ng birthday ng kanyang may bahay. Kaya masaya tayo at tayo'y magsasaya sa araw na yon. At ako'y samahan nyo mga kasumpit sapagkat tayo ay kakain, tayo'y magse-celebrate at ating susulitin ang araw na yaon para tayo ay mag-happy-happy sa kaarawan ng birthday ni Mamsi. Kaya kung kayo sasama, abay magbaon kayo sapagkat palagay ko'y ari kulang. Ari sa amin pala ang ay kulang na, ay kung kayo sasama, abay kayo magbabalot. <laughs> Magbabalot daw. Okay mga kasama at mga kasumpit at mga kaibigan dito sa ating buhay Pilipino, tayo magsasaya at siyempre happy birthday, happy birthday kay Mamsi. So yan ang ating gagamiting pera sa kanyang kaarawan. Yan ang ating gagamiting pera sa kanyang kaarawan. Kaya